Lovi Poe hiwalay na naman sa asawa, nagpagupit para sa Guilty Pleasure, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Napakaswerte ni Lovi Poe sa pagkakaroon ng asawang super understanding at walang kaselos-selos sa katawan. Hiwalay na naman kasi ang kapamilya actress sa kanyang mister na si Monty Blencowe dahil nasa Pilipinas uli siya para tapusin ang mga natanguang commitments dito. Balik Pinas na naman si Lovi Poe para tapusin ang isa sa mga pelikula niya sa Regal Entertainment na Guilty Pleasure, kung saan makakatambal niya sina JM De Guzman at Jameson Blake. Ilang buwan din siyang mananatili sa bansa kaya LDR o balik long distance relationship na naman sila ni Monty Blencowe. Pero kwento ng award-winning actress, bibisitahin naman das siya ng kanyang mister next month kaya looking forward na siya sa pagdating ng May. Say ni Lovi sa panayam namin sa kanya kasama ang ilang piling members ng entertainment media, proud at excited din si Monty sa mga ginagawa niyang bagong projects. Natutuwa rin ang aktres na sa kabila ng pagkakaroon niya ng asawa ay nagagawa pa rin niya ang mga bagay na mahal na mahal niya, kabilang na nga riyan ang pag-arte. Alam naman niya yung line of work ko, there's no need for approval, he respects my job, and then yun, he's very excited for me nga na parang for me to do this project. Kasi nga it's been a while and we got to spend some time together during Christmas, so, sabi ko, it's time to get back to work, ang chika ni Lovi sa media ko ng Guilty Pleasure. Kwento pa ng aktres, medyo adjusted na rin daw silang mag-asawa sa setup nila ngayon kung saan pababalik-balik siya sa Amerika at Pilipinas para sa kanyang trabaho. Mahirap pero kung gugustuhin, magagawa naman ng paraan. I'm just very happy that I have the support of my husband who pushes me to do what I want, sabi ni Lovi. Samantala, gaganap na lawyer sina Lovi, JM at Jameson sa Guilty Pleasure, mula sa direksyon ni Connie Macatuno, at sa panulat ni Noreen Capili at Trisha May Daez. Para sa kanyang role sa movie, talagang nagpabago ng hairstyle ang aktres na medium length at in fairness, bumagay naman ito sa kanya at nagmukha talaga siyang magaling na abogada. Sabi naman ng producer ng pelikula na si Roselle Monteverde, isa sa mga pet project niya ang Guilty Pleasure, dahil sa tema at konsepto nito na tumatalakay sa women empowerment. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.